Yun mga butingting. So pangalawa nating encounter to. Naglagay sila ng parang uka dyan. Kung tutuusin, pasok naman siya sa 30. Ayan. Sobra pa nga mga butingting oh. Oh, 30. Sumobra pa. Dapat dito lang banda. Diba? So di ko alam kung bakit. Pwede naman natin iurong yung inidoro dito. So wag natin idikit doon sa pader. Unahin mo natin yung tangke mga kabutingting, i-pull out para hindi na tayo masyadong mahirapan.
Tanggal na. Ay! Ano ba yan? Nagulat naman ako. Kala ko. Shucks. Tanggal na. Ayan guys, oh. Si Papa. Papa.
Yeah!
Up.
Ah, dito lang muna. Ayos yung videographer ko.
Yan guys, oh.
Yan.
Tatlo sila, oh.
So, ito na, ito na. Yan ang mga butingting. Iba naman yung itsura dito ah.
Butas.
So, huwag na natin isagad dun sa pader. Kailangan natin makuha lang natin yung kanyang gitna para hindi tayo magkakaproblema. Kasi meron na naman siyang hukay-hukay dun, no?
Okay.
So, kailangan isintro na natin 30. Okay? Gamit tayo mga kabutingting ng ito, bowl wax. Yan. Kailangan natin simintuan mga kabutingting, baka kasi sumingaw yan. So, yun. Pag sinimintuhan yung mga kabutingting, diretso natin kasa tong kanyang ano dito, forma. Yan. Tapos lagyan ng simento dun sa ilalim. Yun oh, may siwang oh. Yan, mga butingting, lagyan din ng karton. Baka mahulog yung mga simento sa baba. Yan.
Hindi niyo makita guys kasi ano yun, semento na gray.
Di ba makikita?
Pero parang kitang konti. Ano magkagalaw?
Importante lang dito, hindi sisingaw.
Tama.
Tama ka dyan. Para kang totoo.
Yan.
Naging ganyan.
Tapos, salpak natin to. Diretso.
Yan yun yung kanina.
Salpak natin.
Salpak! Boom! Sabog lang.
Yan.
Kala ko nasabog ah. Tapos, lalagay na yung bagong toilet.
Maya, patuyuin muna natin.
Patuyo?
Patuyuin.
Ah. Ba't ginagamitin mo po ng kamay?
Eh, para maayos yung pagkagawa ko.
Dapat yung ano na lang, yung shovel na maliit.
Ano yun?
Shovel na maliit.
Shovel. Shovel.
Hindi yung screw.
Tapos tornilyuhan natin. Habang basa pa yung
Ano, semento.
semento. Sana ba yung banda? Pag tumigas ang semento, wala, mahirapan tayo magtornilyo. Ay, mahirapan tayo mag-adjust.
Pero bilisan mo na po.
Bakit?
Mag-screw.
Bakit?
Baka maano yan.
Tigas.
Apa.
Hindi pa yan. Yan na. Yan mga kabutingting, oh. So, ganun ang pag ano mga kabutingting para sigurado talaga na walang lalabas na amoy dyan. Ito naman ang pangalawa nating ilalagay. Yan, yung kanyang wax. Ayan, pa-off natin dyan mga kabutingting. Yung inidoro. Okay. So yun oh, mga kabutingting yung sukat nyo. So malayo yung 30. Kumbaga sumubra sila. Yung iba naman kumukulang. Ito sumusubra. Oh, kaya mangyayari dyan, mayroong puwang yung ating tangki dito. Dahil hindi natin pwedeng iurong to. Tulad nung una, nakita nyo mayroong uka dito. Inukaan nila para makuha yung 30. Ayan o. Kaya nagkaroon dito ng uka. Ayan, sa side na yan. So hindi natin gawin yun kasi minsan Nagkakaproblema pagka ganun. Diba? Di baling dito magkaroon ng problema sa tangke. Hindi naman problema yan. Pwede ka maglagay ng shell. Yan, walang problema yan. Ang importante na yung dumi, shoot talaga dyan sa butas. Yan o. Okay? Okay. Oh, no.
Yung ano po?
Ayan, karton na ito, ano, karton yan.
<sighs> Dapat ganito din yung ano natin, yung CR eh. Malinis.
Ganyan din naman ha.
Squeaky clean.
Mga buting-ting, itong butas na to, andyan din yung outlet niya. So, yung butas na yan, dapat dito nakasentro yan. So, lagyan natin ng tanda. Ito yung sentro niya. Okay. So, ito mga kabutingting, yung kanya mga fittings. Ayan o. Yung tornilyo, ayan, pinutulan ko na. Ayan. Paano natin ikabit dito mga kabutingting? Ganito yan. Una yung gawin, itong tornilyo, kabitan mo ng ganito. Yung washer niya. Ibang klaseng washer ha.
Water?
Pag ganun yung kabit nyo. Pag ganyan.
Kala ko luma.
Tapos, pagkatapos niyan, ganito nyo lang dito sa may, ayan o, may siwang. Ganyan. Tapos, idiin mo tong washer. Ito, higpitan mo. Yan. Ganun din tong isa. Sa kabila naman. Yan. Kailangan magkatapat siya mga butingting. Ano? Pagkatapos niyan, sunod ito, yung bowl wax niya. Yan. Kabit nyo dito. Yan. Yan mga butingting. Ganyan yung mga butingting. Pagkatapos niyan, kabit mo na itong inidoro.
Okay, box.
Yan. Yan, panasalpak ng mga butingting. Yan, makita nyo. Tapos yung kabila, pasok din. I-align nyo na to. Gamitin nyo ng level bar. Yan. So, wala siya sa line. Mababa dito. Ayan o. Doon tayo maglalagay ng mga kalang sa ilalim. Yan o. Hindi siya naka-level.
So, i-level natin ha. Yan mga butingting. Nasa sentro na siya. Yan o. Ito yung next natin gagawin mga butingting. Ilagay natin dito. Yan. Tapos, yung washer. Sumunod yung nut. Sumunod to. Yan. Ganyan yung mga butingting. Tsura niyan. Just higpitan lang natin to. Basta ganyan ang pagkasusunod niyan.
Ayun na, ilalagay na yung ano niya, yung parang tangke ba?
Tangke.
Ayun.
Yan.
Tama ko.
Okay na. Ayan mga butingting. Tapos na tayo, no? Lahat nalagyan na ng mga ano, tornilyo. May takip na rin. Ayan. Tapos na-fix na rin natin lahat dito. So yun lang mga butingting. Sana ay nakatulong sa inyo. Ito sa mga taong gusto matutong magkabit ng water closet. So yun lang mga butingting. Maraming salamat.